Mga mare, pagkagaling nga namin sa trabaho ay dito nga kami dumiretso nga kina Lady. At ang kasama ko nga dyan, mga mare, yung aking asawa nga at nag-single motor nga lang kami. At syempre, mga mare, may kasabay nga rin kami dyan ang aking kaibigan nga na si Maring Kim at ang kanyang asawa. Dumiretso na nga kami dyan, mga mare, dahil anong oras na nga rin, kita nyo naman, hindi na nga kami nakapagpalit nga ng damit. Kung magpapalit pa nga kami ng damit, mga mare, malayo pa nga talaga sa amin. Tapos na nga pala kami dyan, mga mare, kumain nga ng aking asawa at ang aking kaibigan. Kaya kita nyo naman, nag-aantay na nga lang kami sa iba nga naming kasama na pupunta nga rin siya. Hindi na nga namin, mga mare, pinakita kung paano nga kami kumain dahil nakakahiya naman nga. Dumating na nga rin pala, mga mare, ang inaantay nga namin, si Piang, si Alo at si Elaine. Sabi nga namin, mga mare, kumain na nga sila. Pero mga mare, kita nyo naman, naghihiyaan pa nga tong mga to. Kaya tawa tuloy ng tawa dyan si Maring Kim. Kami kasi pagkarating nga namin ay nag-upo lang ng sandali at nagsandok na nga rin kami ng kakainin nga namin. At ayan na nga si Piang, nagsandok na nga rin siya ng kanya. At ayan nga pala, mga mare, si Utoy, ayan ang aking inaanak, kita nyo naman, no? Aburido na nga yung baby na yan dahil nainitan na nga. Ang cute-cute naman talaga ng baby na yan. Ang problema lang, mga mare, takot nga sa amin, palibasa hindi naman kami lagi nakikita. At naaburido na nga talaga yung baby na yan. Kita nyo naman, mga mare, iyak nga ng iyak na. Ayan na nga, mga mare, tapos na nga silang kumain. At syempre, mga mare, may plano na nga rin talaga kaming umuwi niyan. At ito naman ang aming kumaring maliit, nagpa-cute pa sa camera. Pagkagaling nga namin, mga mare, sa binyagan ay at dito naman ako niyaya ng aking asawa dahil maganda nga raw dito. Niyaya niya ako dito sa dagat, mga mare, kita nyo naman ang ganda nga pala dito at ang hangin-hangin nga. Malayo pa nga kami sa dagat, mga mare, pero ramdam na nga namin ang lakas nga ng hangin. At tingin ko, mga mare, marami talagang namamasyal dahil ang daming tao nga napapunta ron. Ang ganda naman talaga ng view, mga mare, kita nyo naman. At marami pa nga nagtitinda dyan, mga mare, may isda, may laruan, sari-sari ka talaga ang nagtitinda dyan. At sa gilid nga, mga mare, may mga upuan nga at kanya-kanya nga mga nakaupo na mga namamasyal nga dyan. Ang ganda talaga, mga mare, pasyalan nga. Kita nyo naman, inikot-ikot na nga ng asawa ko yung motor at para nga makita namin ang view nga ng dagat. Naghahanap nga kami, mga mare, kung saan nga kami banda pa park at pwede nga kaming mag-picture-picture. Sobrang ganda talaga, mga mare, mahangin lang talaga at maalon nga ang dagat.
Hindi nga malinaw ngayon, mga mare, ang tubig dahil siguro sa lakas nga ng hangin at alon. Di pa nga nakakahanap ang aking asawa, mga mare, kung saan nga kami pa-park. Ayun, dito na nga lang daw kami para medyo kami makaupo dito sa seawall. May naabutan nga kami isang pamilya, mga mare, na nagpicture-picture nga rin sila dyan. Sabi ko nga sa asawa ko, mga mare, maganda talaga dalhin ang mga bata rito para nga makapamasyal nga din. May tulay pa nga dyan, mga mare, nakakatakot lang kasi nga plywood nga ang dadaanan at baka nga madulas. Dito na nga kami sa gilid, mga mare, pinwesto at syempre, mga mare, magpapapicture pa nga dyan ang aking asawa. Oh. Todo post na nga siya dyan, mga mare, hindi niya alam binidyo ko at habang <laughs> pinipicturan siya. Naurat na nga, mga mare, kaya tumayo at kala niya hindi ko siya <laughs> binibidyo. So ayan naman, mga mare, ako naman nga ang kanyang pipicturan. Ang likot ng camera. Inaayos ko pa nga dyan, mga mare, ang aking buhok. Gawa nga sa sobrang hangin nga ang gulo-gulo nga ng aking buhok dyan. At magpapapicture nga rin ako dyan, mga mare. At ayan nga, mga mare, oh, post-post tayo. Syempre minsan lang naman makarating dyan. At ito na nga, mga mare, syempre wala kaming taga-picture. Kami na nga lang dalawa. Hay, ang hirap talaga pag walang photographer. So ayan, kita nyo naman, mga mare, iba-iba na nga lang talagang style namin. Sa susunod, mga mare, babalik nga kami rito at isasama nga namin ang aming mga anak. So hanggang dito na lang. Bye!